Hi guys, may gusto lang akong tanong sa inyo. Gusto nyo bang magpapayat? So ngayon, bibigyan ko kayo ng 10 step para pumayat in 29 days. So tama po kayo na narinig, within 29 days. So kung possible na po na papayat kayo. At ang kagandahan po ay nasa natural lang na paraan. So bago ko sabihin kung ano ang pinaka sikreto sa pagpapayat, ay narito ang ilang mga tips para maging successful ang 29 days na time frame natin para mabawasan ang labis na timbang or sobrang timbang natin. So ang pinakauna po is magsimula sa pinakasimpleng hakbang ng pag-inom ng tubig. So kung hindi mo malaman kung paano sisimulan ang pagpapayat, ang pag-inom po ng tubig ang una mong gawin. So uminom po ng isang basong maligamgam na tubig sa umaga in empty stomach. So ibig sabihin hindi pa po kayo nakapag-breakfast, walang laman pa yung tiyan. So huwag agad kakain ng kahit ano pagkatapos uminom. So palipasin muna ang 30 minutes. Sa maghapon po naman ay dalasan po ang pag-inom ng tubig kahit pakonti-konti. So kahit saan ka man magpunta ay magbaon ng tubig na inumin. Mag-iwan ng tubig sa iyong desk or di kaya sa inyong sasakyan at kahit sa bedroom para sa tuwing makikita mo ito ay maalala mo na kailangan mong uminom. So ang pangalawa po is maging strikto sa uri ng pagkain kinakain. So mahalagang mabawasan ang calorie intake mo sa bawat araw. Kung ang agahan mo dati ay fried rice with egg, hotdog, and instant coffee na napakatamis ay mabuting iwasan na po ito. So wag na po munang kumain ng processed foods, tubig na lang ang inumin. So bawiin ang carbohydrates sa pagkain ng wheat bread at oatmeal. So pwedeng maglaga ng saging na saba, pwede din kamote, kamoteng kahoy, gabi, patatas. So iwasan ang pagkain na malalangis at matatamis. Kaya bawal na rin ang mayonnaise, yung cake, brownies, at saka yung mga artificial juices. So kung magmemerienda po kayo ay prutas na lang ang kainin. Bawal na rin ang midnight snack sa mga mahilig na kumakain ng midnight snack. So iwasan muna. Bawal ang soft drinks kahit diet Coke pa yan or Coke Zero, zero sugar. So iwasan po muna. So damihan ang pagkain ng maberdeng gulay sa tanghalian at hapunan.
Ang pangatlo po is gumamit ng mas maliit na plato. So yun po, kung dati ay 12 inches ang plato na kinakainan mo ay mainam na palitan ito na mas maliit at gawin na lamang 10 inches. Sa ganitong paraan kasi kahit punuin mo ito ng pagkain ay magmumukhang marami sa paningin dahil mas maliit ang lalagyan. At syempre, bawal na ang second round na pangalawang balik sa pagkain. Ang pang-apat po, huwag isiping mahirap gawin ang pagpapayat. Kasi kapag inuuna mong iniisip na mahirap gawin, imposible at hindi kaya, so ibig sabihin ay hindi ka talaga desidido na pumayat. Kung kinukontra na agad ng isip mo ang posibilidad na pagpayat at hindi mo kayang paniwalaan na magagawa mo ito, so malamang na hindi ka talaga magtatagumpay. So dapat mong malaman at maunawaan na hindi dapat binabaliwala kung ano ang tumatakbo sa iyong isip dahil napakahalaga po na maipokus mo ang iyong isip sa isang goal at ito yung pagpapayat. Panglima po is yakapin ang takot at pag-alinlangan. So ang takot po kasi at pag-alinlangan ay normal na mafe-feel natin kapag may pagbabago kang gagawin sa sarili. So natatakot na baka hindi maging successful ang gagawin. At nag-aalinlangan na baka hindi kayang ituloy-tuloy at agad susuko tayo. So taking change one day at a time is the only way to make progress. So ibig sabihin po, pagtuunan lang ng effort ang gagawin sa isang araw. So hinay-hinay lang kumbaga. So don't think 6 months ahead. Dahil sa kada isang araw na nagawa mo ang tama at dapat gawin, papalapit ka naman sa pagkamit ng better version of you. So pang-anim po, maging matyaga at huwag magsasawa sa paggawa ng routine na paulit-ulit. So sinasabi na 30 araw ang binibilang bago ganap na makasanayan ang isang routine at tuluyang maging habit ito. So kaya mahalaga ang katangian ng pagiging matyaga kung gusto talagang pumayat. So halimbawa po, sinimulan mo ang pag-inom ng maligamgam na tubig sa umaga pagkagising. So markahan sa kalendaryo ang day 1 na nagawa mo na ito. So dapat ay sunod-sunod na araw na magagawa mo ito ay hanggang makumpleto mo ito sa loob ng isang buwan o 30 days.
So huwag sasablay na gawin ito at huwag liliban kahit isang araw, kundi ay kung kayo may makapag-escape na isang araw ay bumalik dapat kayo in day 1. Para matupad ito ay dapat pagsikapan at pagtiyagaan at bawal na bawal ding pairalin ang katamaran. So, pangpito, baguhin ang pananaw tungkol sa iyong self-image. So, kailangan mong pag-aralang baguhin ang luma mong imahe. So, hubugin mo ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagbuo ng iyong isip na bagong ikaw. So, dadalhin ka ng iyong pag-iisip sa nais mong marating. Kaya, so simula ngayon ay iset mo na ang iyong isip na papayat ka na. At ang pangwalo, ito yung importante, maglakad-lakad. So, isang bagay na hirap ang mga nagpapayat, so gawing consistent ay ang mag-exercise. So, napakalaki po ng kontribusyon na ibinibigay ng pag-exercise para bumaba po ang ating timbang. Ngunit kung hindi magawa ang regular na exercise ay sikaping daanin sa paglakad-lakad at pagpapawis. So kung may pupuntahan na kayang lakarin ay maglakad na lang at huwag nang mag tricycle or magmotor, magsasakyan. Kung aakyat sa mataas na palapag na gusali ay maghagdanan na lang at huwag nang sumakay sa escalator or di kaya elevator. Walking is the best exercise, lalo na kung hindi nyo kayang mag-workout or mag-exercise every day. So, pang-siyam po is manatili sa pagpatupad ng mga hakbang. So, ang isang buwan na katumbas ng 30 araw ay nagmumukhang napakatagal para sa mga nagbabawas ng timbang. So, ngunit po ang bilang na ito ay sinasabing pinakamadali at pinakamabilis na track para maging successful sa pagpapayat. At ang panghuli po, ang pangsampo is tandaan na ang pagbabago sa sarili ay laging magsisimula sa pagbabago ng paniniwala, habit natin at pag-iisip.
Ang isip ang nagdidikta sa mga bagay na iyong ginagawa. So, hindi imposible na ma-achieve ang pagpayat dahil nasa control palagi ng iyong isip ang gusto mong gawin. So, totoo na hindi madaling baguhin ang isang nakasanayan nating gawain. Ngunit kayang-kayang magbago at kung ano man ang kahinatnan ng mga pagbabagong iyan ay tanging sa iyo lamang pag-iisip nakasalalay. So, marahil ay sabik na kayo malaman kung ano yung main na sikreto na nakakatulong upang ganap kayo maging or di kaya pumayat. Para sa aking opinion, ang pinaka-the best na sikreto sa pagpapayat ay ang self-discipline. So, ang 10 step na nabanggit ko sa itaas ay magagawa mo yan kung meron kang disiplina sa sarili. Kaya't ang sinasabi kong sekreto sa pagpapayat ay walang iba kundi ang disiplina. So, samahan na rin ng pagtiyaga at paniniwala sa sarili. So, yun lang po guys, and thank you for watching. Then, abangan nyo po yung mga next topic na i-discuss ko dito sa YouTube channel ko. So, thank you.